Ayan mga katrops, oh. <clears throat> Good morning mga katrops. So, nandito tayo ngayon sa may C5 mga katrops. <clears throat> Excuse me mga katrops. Time check natin mga katrops. Alas 7:12 mga katrops. Ito. Biglang nagkaroon ng traffic mga katrops. Malamang to may na-aksidente to o may nasiraan doon sa paakyat ng tulay. Kasi dito mga katrops, paakyat kasi ito sa C5 dito sa may Pasig. Baka yon. So hindi natin alam. Kasi bigla na lang bumagal kanina. Medyo maganda-ganda pa yung takbo, maluwag pa yung kalsada pagdating natin doon sa may C5 stoplight ng Jose Vargas. Ayun, so ganito na. Malamang sana ano lang, malapit na tayo kasi kung doon pa to sa may bandang pag-exit ng Kalayaan, so mahaba-haba pa to mga trops. Pag mga ganito lang yung takbo, aabot pa to ng mga 40 minutes bago tayo maka-exit ng Market Market sa may BGC. Pag ganito lang, mabagal, usad, hinto, usad, hinto. Kaya yun yung nangyari mga katrops. Tapos yung iba pa nito, dito sila sa bandang kanan. Pagdating doon sa may paakyat ng tulay, kasi may tulay kasi yan sa unahan mga trops, sumingit pa sila mga trops. Kaya yun yung isa din yun na ano, bumagal. Kasi alam mo naman yung mga Pilipino, di na natin maiwasan yan, lalo na siguro yung mga nagmamadali. Ayun. So, yan yung nangyari. Kaya medyo bumagal. Tulad ng ganyan mga katrops, oh, sumingit yung elf mga katrops, oh, ayan oh. Ayan. Ayan oh, yung ano mga close van mga katrops, oh, ayan oh. Sumingit. Kaya yan yung madalas nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng traffic. Kasi hindi na sila pumila. Ayan mga katrops, oh, yung Shipman yan, sumingit yan mga trops sa isa nito. Kaya isa din yun mga trops na mas lalo tayong matagalan dahil sa mga sumingit-singit doon. Kaya yun yung ano talaga, Ito, malalaman natin ito mga trops kung anong ano nito, kung bakit nagkaganito to. Buti na lang dito na tayo banda kaysa doon pa tayo sa may bandang Tiendesitas. Mas malayo-layo yun mga trops, abutan tayo ng mga isang oras. Ito medyo malapit-lapit na tayo. Kaya yun. Ay, traffic, aga-aga pa. Sahod na pala mga katrops. Sana all. <laughs> Sa nagsasahod dyan ng 15 katapusan, 15:30. Ayan, alam na yan. Nangangamoy na yan mga katrops. <laughs> Aba, sana all na lang tayo nito mga katrops. Nagsasahod na, ano bang petsa ngayon? Uy! 13. Sa Lunes pa pala yun. 13, 14 sa Linggo. Lunes mga katrops. Buti na lang karoon ng Lunes, pero malamang yan mga katrops. Mamaya, may sahod na yan mamaya mga katrops. Malamang kasi yung iba, magpasahod, ayaw nila magpasahod ng Lunes. Yung iba lang, hindi lang lahat. Kaya Linggo, eh wala mang opisina pag Linggo, malamang ngayon yan. So pagdating ng Linggo yan mga katrops, alam na yan ng ATM mga katrops. <laughs> Sa mga nagsanla ng ATM dyan, sana all. <laughs> Wala na, Linggo. Aroy! Pasana all na lang tayo nito. Sa mga may nag-ATM dyan, tayo wala. <laughs> Walang laman yung ATM. Ay nako, buhay talaga. Kailan pa ba tayo nito yayaman? Puro lang tayo nito biyahe mga katrops. Sige lang. Kung ano man ang ibigay natin sa Panginoon, papasalamat pa rin tayo. Sa madaling salita, pasalamat tayo dahil kahit papaano, mayroon tayong makakain sa araw-araw nating pangangailangan. Kaya nasa sayo na yan. Kung gusto kang umasinso sa buhay, bumago ang buhay mo, magsipag ka lang. Dumiskarte ka, kahit anong diskarte, basta nasa mabuti lang. Darating ang panahon na mabago din ang buhay mo, hindi mo lang yan maiwasan. Yun lang ang mga payo ko sa mga taong nakakapanood nito. Diskarte lang talaga sa buhay. Sabi na nga nila, ano ba daw pipiliin mo? Diploma o diskarte? <laughs> Ang iba naman, diploma. Kasi hindi ka naman daw maka-apply sa ano, pag wala kang diploma. Ang iba naman, diskarte. Kahit wala kang matapos, basta may diskarte ka. Ayan. So kayo na ang bahala. Iba-iba naman yung linya ng tao. Para sa akin, no comment ako dyan. <laughs> Sa ngayon, ayaw ko munang i-share yung ano ang dapat magandang gawin dahil parehas lang yan. Paano ka may diploma ka pero hindi ka marunong dumiskarte? Marunong kang dumiskarte, wala kang diploma. Ayon, so baliktaran lang yan mga Trops. Katulad lang yan sa sinong nauna, itlog ba o ano, manok. <laughs> Ay, traffic na mga katrops. Hanggang dito na lang yung video natin mga katrops dahil grabe. Di ko alam kung hanggang saan to. Baka lampas na to ng market-market. Thank you for watching mga katrops. Ingat po tayong lahat and God bless sa atin. Simulan na naman natin sa araw-araw nating biyahe. Kaya Lord, gabayan po kaming lahat, lalong-lalo na sa nakapanood dito ng video at sa ganitong trabaho. Bye-bye!